Magdula karon, mga master. Dudo ng Compostela versus Marlon ng Mawab.
Mairog ang 16-13.
Maayong adlaw kanatong tanan, mga master. Aniya na usab ang inyong MugatDamaTv. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Dudo Muslim ng Compostela versus sa puti. Dudo Muslim ng Compostela sa puti versus Marlon ng Mawab sa pula. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug i-hit ang notification bell para updated mo sa mga bago na videos. Ang shoutouts sa tunga-tunga na sa atong video.
Duha sa gabi dara. Duha sa gabi. Ay, minus ano, dos, dos, minus dos, minus isa. Tulo na gibawas na.
Wala na, wala na. Basta mo kay puno na.
Balik 7 plus 1 gyapon 7 nga ko.
<laughs> Panalo, Marlon ng Mawab. Padayon ta sa atong dula, mga master. Puno puntos na ang puti ini. Laban ng Dudo Muslim ng Compostela sa pula versus Marlon ng Mawab sa puti. Puno puntos na ang Mawab ani, mga master.
Guide.
Shoutouts. Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Marcial Rosel ng Imus Cavite, Nanmals Mix Vlog, Dennis Refill. O shoutout din sa kanyang mga kasamahan dyan kay Jimar, Rudy at Alfred. Shoutouts. Ardi Toradyo, Ming Ricabar ng Caloocan City, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ongay, Richard Yambago ng Manolo Fortich, Bukidnon, Allegra Maxine, Ilong Princess Pasaporte ng Panabo City, John Limsan ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Daddy and Mommy G Vlogs ng Silang Cavite, Derek Refill, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Rodel Campomalis, Prisco Salahid ng Loon, Bohol, Sharp Blade EGM ng Santa Maria, Bulacan, Marlon Backyard, Gilbert Allison Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, John Magyaya ng Calapan Oriental, Mindoro, Binoy Luz TV, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay, Bohol, Lulong Iro ng Tondo, Manila, Chong ng Mintal, Arnel Otarion, Romeo Burinaga ng Panacan, Selpin TV Vlog, Jaime Gonzaga ng Tudela, Misamis Occidental, Aba Vlog Dama ng Lagtang, Cebu, Tuper ng Barili, Cebu, RG Dulalas, Jamaron Rataba ng Marawi, Joy Lights TV ng Candijay, Bohol, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Bernal Piedad ng Tiaong Quezon, GR Jacob ng Mawab, Nino Carnicer ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna, Bohol, Bunbun Damagimer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Charlie the BBM Vlog, Danny Digo ng Ayala, Zamboanga, Jubel Mahidlao ng Toledo, Cebu, Boyet Gali ng Antipolo City, Joey Bulot Hubo ng Butuan, Victor Ruta ng Puerto Princesa, Palawan, Nelson Hermosilla ng Dumaguete, SS Dama TV, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligayada Vlog ng Koronadal,
Hirap hindi masarap.
Buboy Baga ng Dumaguete, Jicals Dama Master ng Cortes, Bohol, Robert Nadraso ng Cebu, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen, Cebu, Texero Piñas Cosas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag, Bulacan, Talibon Dama TV, Dudo Muslim TV Vlog, Jungjung Dalan Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Larry Jones Hilay ng Manikling, Bonifacio Agravante, Chuchu Amora ng Candijay, Bohol, Idol GR, Nilo Tuyong ng Montalban, Rizal, Boss June Manimog ng Santa Cruz, Shoutouts, alright, Aldo Alyarde ng Siocon, Bogo City, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Sodi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia, Bohol, William Sigubia ng New Bataan, Teddy Sablaya ng Antipolo City, Kinjala Ergasan, Daliao Toril, Jericho Calvario ng Glan, Sarangani Province, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Triple Dama TV, Sir Tuding sa Gilian ng Baroy, Lanao, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon, Bohol, Grilin Rumo ng Bogo, Cebu, Andres Ayop, Master ng San Mateo, Rizal.
4-0. Oh, 5 5-0.
Shout outs kanyong tanan. Og shout outs po diya sa atong mga kaigsuonang OFW nga padayon nagasuporta sa MugatDamaTv. Kay Warren Banlasya ng Germany, Repi Enriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Doha, Qatar, Raul Anay ng Hong Kong ug kay Sir Buboy Amora. Shout outs. Og daghan di kayong salamat sa mga tao naghahatag kinabuhi natong gamay nga channel. Kay Boss Prido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosal, ug kay Boss Jimar Basugan Durian San Miguel. Daghan kayong salamat sa makanunayang pagsuporta sa MugatDamaTv.
Ato-ato ra to ito.
Og shoutout sa tanang Mansanitas Boys.
Marites kay ka ba?
Ilabi na kay Kakam ng Kiranti, shoutouts. Sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nagario. Og shoutouts po dahil sa atong mga sa may Maniki Kapalong kay Kulas Tibay ug sa may Pagasa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Sa may Asunsyon kay Steve Angkog ug kay sa may Carmen kay Dante Caigas ng Carmen. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og shoutouts po diha sa atong mga amigo diha sa may Digos City sa tanang damador diha. Shoutouts kanyong tanan, ilabi na kay Boss June Bagaan. Sa may Panabo kay Tata Durian, kay Cedric, kay Butchok, kay Prido ng Panabo, Gundoy ng Panabo, shoutouts. <coughs> Excuse me.
Sa may Mintal kay Tots Campos ng Damahan TV, kay El Presidente Alex Bintayao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal o kay Boss Bunbon ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinski ng Tibungco ug kay Robert Laguna. O gilabi na diha sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok aka Master Pugi Moves, Master na Pogi pa o kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang iyang YouTube channel ang Dama Payat TV. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. Ako gilabi na diha sa may Mako kay Jomar Caigas, Mario Siliada ug kay Busboy Kontento ng Mako. Og sa tanang damador po diha sa may Nabunturan, shoutouts kanyong tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dogos, kay Tagnok ug kay Rinwin Montesilio. Og katong wala na shoutouts sa sunod na natong mga videos. Dula ni Dudo Muslim ng Compostela sa pula versus Marlon ng Mawab sa puti.
Dali ko kung nang Dapat bawas. Ikaw ang tabla. Dos ano dos.
Dos kwinta, saka bira-bira.
Gikan timuka na.
Kumbate po ni kay diri ng dulang. Wala sila kaya dia, kaya undefeated to. Kung lalison nila pildi na daan sila, undefeated do.
Ano kita og lifestyle ko? Sa version ba?
Ito gamhanan ay bubo.
Lamang kayo sa mga
Pagandahan jay.
Kamahalan kayo no?
Napay gamanan nga.
Oo, kita maglaing ayo maayo. Marso na noon. Wow.
Kuan ay buko ngita lagtab.
Atik-atik boy. Patik-atik.
Tira ter.
Gawas na. Kalayo, 3. 28, no na dami 28, 38. Mo gani.
Ani anterior na dito sila yun.
Tuwa na nila ko. Oo, kag Ginoo, Ginoo ko na ito. Tingala ko kung open ako tulo ra man singko.
Panalo, Marlon ng Mawab.